Please.
Ayoko na.
Please.
Nakakapagod magbuntis.
Please.
Nakikita mo ba yung taba ko? Hindi pa ako nakaka-diet to.
Okay lang. Gusto ko yung chubby.
Ayoko.
Mahal, three months na.
Alam mo ba kung gaano kahirap magbuntis?
Oh.
Ayoko na. Tama na, may babae at lalaki na. Happy.
Ma oh, yan.
Ay!
Dim light.
Buksan mo.
Hello guys. So yan, uh, ipaprank natin si Julie. Na kunyari, gagawa na kami ng third baby. Or gusto ko na magkaroon ng third baby agad. Gusto ko na sundan si O. Tingnan natin kung papayag siya. <laughs> Let's go. Okay, tayo. Oh. May napapansin ako sa'yo.
Ano?
Gumaganda ka lalo. Ha?
Ang taba-taba ako ngayon.
Hindi ka mataba, oh.
Mataba. Ano ba ginagawa mo?
Massage. Chubby nga eh. Ang hot mo kaya.
Tumigil ka, Daddy.
Ang upo ka. Ay, upo. Gusto ko lang naman ganahan ka eh. Yung mga dati.
Ay, ko sinisipon ako. Get, give me a tissue.
Mamaya, yung mga dati kong ginagawa sa'yo na epektibo.
Ano gagawin mo?
Massage.
Hmm, massage.
Hindi, mahal. May sasabihin ako.
<laughs>
Hindi, mag-focus ka. Oh.
Oo. <laughs>
Gusto ko na bumuo.
Bumuo ng ano.
Pangat third baby.
Bubuo ka na naman. Tumigil ka na.
Manggigigil ako sa'yo. Game na.
Ano ba?
Mahal, gusto real talk to. Para paglaki ni Opa, kasabay niya yung baby number three.
Tumigil ka. Ikaw na lang gumawa.
Game na po.
Ayoko na. Pagod na ako.
Please.
Ayoko na.
Please.
Nakakapagod magbuntis.
Baby number three na.
Aray, nakikita mo ba yung taba ko? Hindi pa ako nakaka-diet to.
Okay lang. Gusto ko yung chubby.
Ayoko nga. Ano ba naiisip mo? Wala ka bang family planning? <laughs>
Game na. Ako bahala.
Anong game na? Ang baho ng hininga mo. <laughs>
<laughs> Go tayo. Ako bahala.
Yun na yung game?
Oh. Mm.
<laughs>
Game na.
Ayoko, Daddy.
Buo tayo.
Ayoko. Ikaw na lang, ikaw na lang mag-isa ka.
Please.
Ayoko nga.
O di, wag bumuo.
<laughs> Ano?
Ano lang.
Ayoko! Ayoko nga. Wala ako sa mood.
Bilis na.
Wala akong gana.
Mahal, three months na.
Alam mo ba kung gaano kahirap magbuntis?
Okay lang.
At mag-alaga?
Tutulungan kita.
Tumigil ka. Tutulungan mo ikaw manganak.
Go na. Pero real talk. Bu, bu.
Ayoko na. Ayoko na. Tama na, may babae at lalaki na. Happy na ako doon.
Mahal, kung ano binigay ni Lord.
Binigay ni Lord, <laughs> hindi binuo mo.
Gagawin ko nga eh. Subok lang.
Ayoko na nga.
Walang mali siya.
Masakit. Sumbong kita.
Go na.
Ayo.
Three months na oh.
Ay, namimilit ka? Ah.
Please. Please. Please.
Ayoko.
Go na!
Ayoko. Ayoko. Ah, simula nung nanganak ako, wala na ako sa mood.
O, ayan.
Ah, saan
Ano?
Ano di <laughs> Sige, wrestlingin kita. Wala na talaga ako sa mood. Tanggalin mo na yan.
Ano? Wala ka ng ano?
Alindog.
Meron pa din para sa akin.
Ibabalik ko yung alindog ko sa'yo.
Game na po. Nakangiti ako. Nasobrahan sa ngiti. Share ko ba? Lagi ko naman yung sinishare eh. O wag. Share? Nasa comment section. Nasa iyo na yan. Choice mo ah. Pero kung gusto mo nang ngumiti, katulad ko, nasa comment section lang. eighteen years old up lang po. Choice mo kung gusto mo na ito. Paunahan lang. Sampung tao.